Ito mga lods, nagdala tayo nitong ano, itong G F C I. So gagamitin natin itong G F C I na to para doon sa trouble mga lods, and para na din sabihin doon sa inyo na kahit walang grounding mga lods is gagana itong G F C I mga lods. Uh, ground fault current interrupter to mga lods. Yung G F C I katulad niyan, walang ano to, walang ground mga lods, walang ground ang G F C I, pero nadidetect niya pa rin yung ano, yung ground fault. Uh, bali ang dinidetect kasi nito is hindi yung ground mga lods. Ang dinidetect nito is yung unbalance ng current na dumadaan dun sa sensor mga lods. Yun yung dinidetect niya, hindi yung ground mga lods. Kaya mga lodi, so ito is para sa breaker ng ilaw. Tinotrouble natin to kasi nagtitrip to. Uh, nag-go off tong breaker na to. So, so ngayon naka-off yung mga switch. Kaya yung ampere natin, naka-ampere yan. zero ampere. I-on natin yung mga switch. Kaya mga lodi, so nilagyan natin itong ano, itong voltage and current na, na device uh, reader. Ito. So nagre-read to ng current and ng voltage mga lods. Then kung may mga i-adjust na magkakaroon ng adjust ng uh, voltage drop or voltage up, mag tumataas yung voltahe. So meron na ito protector yan. So nilagyan muna natin ito, yung tinotrouble natin, para mag mapagpares lang natin yung dalawa mga lods. So ampere lang yung kinukuha na kinukuha natin eh mga lods. So ampere, ito mga lods. Ayan. So then ito is ampere din yung check natin dito kung parehas sila. Then ito yung sa breaker ng ilaw mga lods. So i-on natin yung ano, i-on natin yung ilaw. Ayan mga lodi. So on natin yung ilaw. Ayan mga lods. Ayan. On muna natin yung mga ilaw. So yung mga ilaw na to, ito yung ito yung ano ng ano ng ng breaker na yung mga lods. Ayan. So yan yung karga ng breaker. Pati yung ilaw sa labas, may ilaw yan sa labas. Uh, wall light and dun sa canopy. So open muna natin to. Ito. Ayan, open din natin yan. Open natin lahat mga lods. Wala di. Check natin yung ano, yung amperahe ng mga inopen natin na inopen natin na ano na ilaw. Ayan mga lodi. So dito sa voltage protector is one point three.
Then dito sa clamp meter, one point two mga lods. So one point two yung ano, yung nare-reading, then one point three. So halos ano naman, point, halos point one lang yung difference. So okay lang yung, kahit hindi na natin gamitan ito, ito gamitin. Kasi ito mga lods is eighty ampere to mga lods. Ang max na ano nito, capacity is eighty ampere. So dito natin lalagyan sa total ng kabuuan mga lods. So para na ma-monitor yung voltage and yung current nung total nung panel na ito mga lods. So ito ilalagay natin yan dito mga lods. After ng main. Ito kasi yung main. So dito natin ilalagay yan. So iano natin kung paano rin ano, kung paano rin natin i-co-connection. Tuturo ko rin sa inyo. So yung mga lodi. So ito yung may trouble na breaker. So nag-ano yan, nagtitrip yan. May time na nagtitrip mga lods. So paano natin i-ano to? Paano natin i-trouble? Kasi matagal daw yung ano, matagal. Kung sa ano, may time na nag-go off, may time na hindi. So hanapin natin yung trouble niya ngayon mga lods. Ay mga lodi, so nagdala tayo ng ito mga lods. Nagdala tayo nitong ano, itong G F C I. So ewan ko kung paano nyo, kung makukuha nyo kung paano ko gagamitin G F C I para dun sa ano, kung, kung meron niyang trouble yung ano na. So gagamitin natin itong G F C I na to para dun sa trouble mga lods. And para na din sabihin doon sa inyo na kahit walang grounding mga lods is gagana itong G F C I mga lods. So ito yung G F C I, Ground Fault Current Interrupter. So ito is ginagamit dun sa mga lugar na, uh, matubig mga lodi. So subukan natin gamitin to para ipan-trouble dun sa dun sa ilaw mga lods, kasi nga nag-go, nagtitrip yung, ano, yung breaker, nag-go off. So gagamitin natin to. So ang mangyayari ay yung load side nito, nitong G F C I, kasi sa load side may, may protection mga lods. Dito sa line side wala. Kung gagamitin nyo dito sa line side wala yan. So yung line side, ipapasok natin yung line side dito. Dito, ito mga lods, ito. Itong load na to ng breaker, dito natin lalagay sa line side. Then yung ilaw na tatanggalin natin, dito natin ilalagay sa, sa load mga lods. Ito. Ito. Nasaan? Yan, yan, load. Ito sa load na to. So kaya padadaanin natin yung ilaw dito sa ground fault current interrupter. Try natin na ano, try natin na gawin yung mga load. So kung may problema yung circuit na yan, so magti-trip to.
So ang bala kasi natin, kasi nga nagtitrip nga daw to. So ang iniisip ko, pag naka-off ang switch, uh, ibig sabihin walang load, hindi gagana yung ano, hindi gagana yung load. So magiging okay lang dito sa G F C I mga lods. So yun ang inaano ko kasi is naka-off muna yung mga switch, then tsaka natin iisa-isahin yung, yung pag-switch para malaman natin doon sa circuit na to, then doon sa part kung anong part ng switch and ilaw yung mayroong problema mga lodi. So yun yung gagawin natin. So ilalagay natin to, naka-off muna ang mga switch, then tsaka natin i-on isa-isa mga lods. Wag lang magkakaroon ng, I mean, wag lang sa pinakang home run magkakaroon ng ground fault mga lods. So kasi pag sa home run nagkaroon ng ground fault, ibig sabihin kahit naka-off ang switch, pwede niya i-trip tong G F C I na to. Bakit mga lods? So kung merong sa line one na grounded, then pupunta yan dun sa, sa pinakang ground, is magkakaroon ng unbalance mga lods. So yung line one ang may sabit, then yung line two is wala. So hindi magkakaparehas ng, uh, unbalance yung current dun sa, sa sensor nito mga lods. Yun ang nangyayari niyan. Or vice versa mga lods. Kung line two yung may sabit, yung may ground fault, then yung line one ay yung wala. So magkaiba ng ano yun, magkaiba ng, ng voltage yan yung current. So lalagay ko lang muna to. Mga lodi, so nilagay natin ng wire tong G F C I. So sa line side tayo nakalagay ito, line side. Ayan mga lods, line side yan, itong side na to. So ito ikakabit natin dito sa breaker mga lods. Sa ilalim ng breaker dito. So line side, then yung load. Makita niyo yung load. Ayan mga lods, load side. Dito natin ilalagay yung ilaw sa load side ng G F C I. Ito. So off muna natin yung ano, may current yung ilaw. Off muna natin yung mga ilaw. Off light, off light, off light. Mga lodi, off natin yan. Mga lodi, so naka-off yung ilaw. Uh, zero current tayo. Ito, wala din mga lodi, zero din. So zero current yan. So walang naka-on na ilaw, off na lang natin to. Then tanggalin natin tong ano ngayon, tong wire. Lagay natin sa G F C I. Ayan mga lodi. So ikabit natin tong G F C I. Yung yellow ngayon ay ang load side yan mga lods. Load side, kita ba? Ayan. Load side yung yellow para dun sa ilaw. Then yung puti, line side.
Ayan mga lods. So load side, ang ito yung ilaw natin, yung load nitong breaker na to. So nilagyan natin ng G F C I para ma-check natin kung may ground fault yung, nakita niyo naman kanina, naka-on yung breaker, may amperahe, so gumagana yung ilaw. So ang sabi nga is may, may problema na nag-off siya. So matagal yun bago mag-off mga lods. So yung one point three na yun is ini-off tong twenty amps breaker na to mga lods. So yun ang hanapin natin na ground fault, kung may ground fault nga mga lods. So kaya dinala natin tong G F C I para i-check natin kung may ground fault yung line mga lods. So ang gagawin natin is i-on natin, then iisa-isay natin yung ano, iisa-isay natin yung switch para malaman natin kung saang lugar yung may ground fault mga lods. So yun yung ano natin. So yun yung isang option. So ang isa, ang susunod na option is kung nasa home run yung may problema, is automatic magti-trip na to kahit hindi pa tayo nag-on ng ano, kahit hindi pa tayo nag-on ng breaker, ah, ng switch. Pag nasa ano, pag nasa pag ang fault ay nasa home run mga lods. So kung natin yung ano. So yun na i-check natin. So ayan mga lods. So may G F C I, then current na ano natin, yung current reading natin. So wala pang current kasi naka-off nga. So on natin yung breaker, then check natin kung ano magiging uh, lagay dito sa G F C I mga lods. So on natin. Uh, kita nyo yung itong power, G F C I. Ayan mga lods, on ko. Ayan mga lods. Nag-trip ang ano. Nag-trip tong G F C I. So ibig sabihin may problema yung linya mga lodi. So makita nyo, walang grounding pero nai-initiate niya yung trip ng para i-trip tong device na to mga lods. Kahit wala yung ano, kahit wala yung grounding. Ganito ka-safe yung G F C I mga lods. So ayun mga lodi, so tumunog yung G F C I, kanina umilaw, ngayon namatay. Nagpula. So nag-trip na to. So wala nang power yan. Ibig sabihin walang power to. Itong ano na to, itong itong load side, itong line side may power yan hanggang dito mga lods. Hanggang dito may power yan. Ito wala. Nakatrip na. Ah, nakapatay na yung G F C I mga lods. Ibig sabihin, nag-trip off na to. Tingnan natin yung wire. Ayan, ito. Ayan, makita nyo yung wire. Yung yellow na to. Itong dalawa. So, para yan dito sa breaker na to, naka-open breaker. Then, nandito pa rin yung voltage and yung current na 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 ano natin, na reference natin. So, on natin.
Ayan mga lods. So na-on yung breaker. Kanina naka-on ang ano is one point six yung reading nito. Naka-on yung mga ilaw. So ngayon is naka-off kaya zero yan. Off.
Pinapalitan namin ng damit, ano, inaayos yung ano, nililinis, linalabas, pinahihiga doon.
Okay na. Ayan mga lodi.
Para medyo
So hindi na nag-trip yung ano, yung G F C I. Ayan mga lods. So meron tayong tinanggal na ilaw. Ayan mga lods. Tinanggal natin yung ilaw na yan. Tsaka yung dalawa sa taas. Papakita ko yung dalawa sa taas. Ayan mga lodi. Nasa ano tayo? Nasa second floor tayo. Ayan mga lodi. So yung circuit na yon kasama nga itong, makita nyo itong ilaw na to. Tsaka ito dito sa labas na to. Sa labas sa canopy. Sa canopy. Ayan yung canopy mga lods. Then ito yung wall light. Dalawang wall light. Ito lang yung ano, ito lang yung nasa labas na ilaw na possible na, na nababasa mga lods. So in-isolate natin to. In-isolate natin yon. In-isolate natin. Makita nyo din sa taas. Then tinanggal ko na rin yung ilaw dito mga lods. So nung tinanggal natin, nawala na, hindi na nagtitrip yung G F C I natin. Ibig sabihin na dito yung ground fault. Dito sa mga ilaw na to. Alin dito sa mga ilaw na to? Ito walang ilaw to. Yun, meron pa yung ilaw yun kasi. Ito, wala na. Kanina tiningnan, chinek natin pag ginawa natin yung mga switch is ito ay walang ilaw. Then yun, meron. Yun, meron. Ito wala. Then itong isa na to, uh, medyo marami-raming asin yan. Kaya tinanggal natin yan. So tinanggal na rin natin yan. Then yung isa na yun. Hindi natin tinanggal dito sa connection na to. Meron siyang wire papunta ron. In-isolate natin yung wire doon. Yun din, ganun din. Kasi nasa wall yung ano yan. Then in-isolate natin doon. So nung in-isolate natin, in-on natin yung breaker. Naka-off pa yung mga switch mga lods. Naka-off pa yung mga switch. In- uh, in-on natin yung breaker. Ay mga lodi, hindi na nag-trip yung G F C I natin. Ay, ayaw. Ay mga lodi. So try natin i-on yung, yung switch. Try natin i-on yung switch. Ay mga lodi. So ito yung pinapailaw natin kanina. Then yung sa labas. In-isolate natin yung sa labas. Subukan natin pailawin ito mga lods. Ay mga lods. Ayan. Ito yung switch sa labas. Ito yung switch sa labas mga lods. Itong switch na to. Dito sa loob. Ibig sabihin, okay na yung breaker natin. Na-trace natin yung my ground fault mga lods.
Ay, ay. Ayan mga lodi. So, hayaan muna natin naka ano yan. Hayaan muna natin na i-isolate yung mga ilaw na yan. Mga lodi, naka-on pa yung, yung G F C I natin, naka-ilaw pa. So, yung breaker, okay pa yung breaker. Hindi nag-trip yung ano natin, yung G F C I natin. So, okay na yung ano, okay na yung G F C I, hindi na siya nagtitrip. Na-detect na natin yung, ano, yung ground fault nung circuit nito mga lods. Yung circuit nito, na-detect na natin. So, yung mga pinagtatanggal natin na ilaw na yon. Then, yung wall light na in-isolate natin is naka-isolate na dito sa circuit na ito mga lods. So, hindi na siya nagtitrip. So, i-on natin yung mga ilaw. Check natin kung ano mangyayari. Ayan mga lodi. So, in-on na natin yung mga ilaw. Pati dito sa kwarto. Ayan. Ayan. Ayan mga lodi. So, eto. Naka-on na yung mga ilaw mga lods. So, one point three. Kanina one point six yan na nare-reading. So, may point three na nakukuha yung may fault na yung mga lods. So, one point three, hindi nagtitrip yung G F C I natin. Ayan, may ilaw. So, ayan mga lodi, okay na. Nakuha na natin yung trouble. Na-solve na yung trouble mga lods. So, ayan. So, yung G F C I, katulad niyan, walang, ano to, walang ground mga lods. Walang ground ang G F C I, pero nadidetect niya pa rin yung, ano, yung ground fault. Ah, bali, ang dinidetect kasi nito is hindi yung ground mga lods. Ang dinidetect nito is yung unbalance ng current na dumadaan dun sa sensor mga lods. Ayan mga lodi. So, ikinasa na natin tong nabili na to. So, may reading ng voltage to, may reading ng voltage, may reading ng ampere. Ayan, makita dyan. So, voltage and ampere yan. So, nilagay ko dito sa kalapit ng main breaker. Makita nyo yung line to, galing sa taas. Then, nilagyan natin ng loop papunta dito sa ibabaw nito mga lods. So, nandito na yung line pumunta dito sa, sa ilalim. Ayan. So, nilagyan natin yung branch itong ano na to. Then, yung isa niyan is nandito sa taas mga lods. Ayan. Ito, ito, ito. Ito. Ito isa sinusuplayan. Then, itong bus bar na ito mga lods. So, ang, mas, ang may supply dyan is ito. Ayan mga lods. So, lahat ng load ito, then ito is naka-load dito mga lods. So, total, ano to, total ampere yung mababasa nito. Then, yung load na incoming ang marireading din. So, yung na-trouble natin na ilaw, itong sa ilaw na to, okay na yung mga lods. So, ginamit lang natin yung ampere reading nito para lang makuha yung, yung ampere na nagagamit nito. Then, ito mga lods, uh, G-, G F C I, ginamit natin pang troubleshoot itong G F C I mga lods. Ayan mga lods.
So ginamit natin yung G F C I para lang makuha yung trouble nito mga lods. Then hinanap natin yung possible na, na fault. Then tinanggal na natin, na-isolate natin yung fault na yon. Nawala yung, nawala yung ano, nawala yung trouble, yung ground fault mga lods. So ayan mga lods eh. So okay na to. So on ko na to. Ayan mga lods, naka-on na. Ayan mga lods, two hundred thirty-nine yung volts. Then zero ampere pa yan. Ang ilaw ay ito, ilaw. Ito ilaw din ito mga lods. On na natin yan. Then ito is outlet. Ayan mga lods, outlet yan. So makita nyo, nagkakaroon ng reading na ano. Uh, ito, heater. Itong dalawa na to is heater ito mga lods. Heater. Uh, ano pa to? A C ata to. A C, A C, A C, A C. So dalawa yung heater sa taas. Then A C one, two, three, four. Ayan mga lodi. So ayan mga lods. Ito, wala nang load to. Para may spare dito na isa, twenty-five. Ayan mga lodi.